Sa bawat pag-upo nila dito, may iniiwang bakas. Pero kahapon, huling pagkakataon na nating marinig ang kanilang tinig sa bulwagang ito. Ang huling sesyon ng ikalabing isang Sangguniang Panlungsod. Si Konsehal Regie Balderama, palaging maaga, palaging present at iginagalang. Si Konsehala Syvel Asilo, malambing at maaasahan. Si Councilor Corie Raymundo, isang haligi at ehemplo sa konseho. Ganito ilarawan ang tatlo.
Naging uh, madali yung trabaho namin dahil uh, nakisama at cooperate po sila. And uh, ako, proud naman ako kahit papaano na lahat sila nag-contribute, no? Kung ano po yung narating ng ating lungsod ngayon. Eh kaparte sila doon uh, dahil sa pag-ambag nila sa uh, malinis na paggugobyerno, lalong-lalo na kay Tita Corie Raymundo who spearheaded or led yung ating uh, Education Committee. So marami po sa ating mga batas na pinasa, ng mga ordinansa, eh galing din po sa kanyang mga effort. So thank her so much sa uh, experience niya, sa kanyang karunungan. Marami din po kami natutunan sa kanya.
Kay Tito Regie, sayang wala siya doon. It would have been nice um, to hug him kasi every time siya yung laging pangalawa na, na dumadating or una. So siya ang lagi kong binabati. Uh, as in, I, I go stand up and then greet him. Hindi man kami masyadong nag-usap about politics, about um, work per se. But yung warmness ni Tito Consi Regie is always there. Parang pagbabati siya. Tas I would always remember his distinct voice na mababa pag binabati ka niya. Kay Tita Corie, siguro siya naman yung talagang nilulook up namin. Um, dahil rin kapartido ko siya, mas matagal kaming nagkasama. Yung pagiging motherly niya, pagiging inspiration niya. Yung tatatak talaga sa akin is yung pagiging hardworking niya. Uh, makikita natin toward till the end. Um, ikaw na nga lang yung mahihiya eh. Parang wala kang magiging excuse not to attend hearings, not to attend sessions, not to attend mga special events. Kasi kung siya nga, um, in spite of yung kalagayan niya, um, uma-attend. So maganda yung, maganda lahat ng mga natutunan ko sa kanila. Kay Consi Syvel naman, um, I'm very fortunate to have worked with her and to have known her. Um, kasi dati parang pagpasok ko, she was very warm. Hindi ako nahirapan when it comes to working with her. Um, lalo na pagdating sa children, sa C S W D, um, lagi kami yung magka-tandem, kumbaga.
Wala akong iba masasabi kundi it was a very, very smooth relationship with them na talagang yung mga, kapag may mga hearings kami, kapag may mga uh, session kami, talagang very um, fluid. Kumbaga, yung naging samahan, Lalo na si Tita Cory at saka si Tito Regie, uh, being, uh, sorry ah, pero being yung mga senior namin dun, <laughs> or ilan dun sa mga senior, kasi si Consi Buboy, peace Consi Buboy. Um, you know, ang dami nilang insights and inputs na naging very beneficial din dun sa mga committee hearings na ginagawa. Their opinions were really, really appreciated. Yung mga information na na-share nila talagang uh, masabi ko nagamit din naman natin para sa mas pagpapatibay ng mga dinidinig natin na mga programa, mga ordinances, mga resolutions.
Ako personally, marami akong natutunan sa kanila and all their contribu- contributions ano, sa ating lungsod when it comes to legislation.
Tito Reg, maraming maraming salamat. Um, baon ko pa rin yung pagkakaibigan nyo ni Papa at saka ni Kuya Lex. Kaya towards the eleventh Sanggunian, hindi ako nahiyang lumapit sa inyo. Kaya um, salamat din kasi may mga na-advise ka rin sa akin, lalo-lalo na tayong dalawa yung nag-usap din tungkol sa ano yung take mo dun sa octogenarians. No? Yung uh, na, tinatanong kita regarding sa expansion ng senior pension. Si Tita Cory kasi yung isa sa mga tumulong sa atin nung sinusulat nun yung senior code. So, bukod doon, naging vice chairperson niya ako sa education and also siya rin ang aking vice chairman sa senior citizen. So, lahat, ang dami kong na-process with her, not just by gumawa ka lang ng benepisyo para makiliti or sumaya yung senior. Hindi lang yun. It's uh, yung sustainability na kahit sino na yung magiging senior, ito na yung papakinabangan nila or matatanggap nila sa Pasig. Kaya I, I didn't and I couldn't do it alone. Ate Syvel, dahil nung nag, uh, nagkakilala tayo at uh, nagkasama tayo sa eleven Sanggunian, uh, you're always warm and also um, siguro nga dahil din magkasama si Tito Roding tsaka si Papa dati, uh, magaang ang uh, aking loob na lumapit lang din sa'yo. Kahit kailan warm ka sa akin, uh, you always receive me uh, sa opisina mo uh, ng buong buo at uh, hindi mo rin naparamdam sa akin na um, maging hesitant pagka kailangan ka lapitan.
Ah, si Tita Cory, ano yun, kaya biro ko kanina sa speech ko, yun ang nagsasabi sa akin tuwing uh, session na ang pogi mo dito sa suot ko, sabi ko. <laughs> Ang mamimiss ko nga, isa, isa yun sa mamimiss ko kay Tita Cory. Si Syvel naman, uh, dahil ka-edaran ko si Consi Syvel, no. Uh, simula pa lang talaga, ano, uh, ang dami nagsabi sa akin talaga mabait si uh, Consi Syvel. At napatunayan naman na nakasama namin siya. Although hindi kami magkakapartido, pero never siyang naging uh, uh, problema na sa, sa, sa council. Lagi siya nakasuporta, lalo na kung magaganda yung mga uh, ordinance at resolutions na pinapasa namin. Kay, kay Consi Regie naman, sabi ko nga ever since, unang boto ko Ang ibinoto ko siya, siya yung uh, kapitan pa ng uh, Bambang. Tapos nung tumatakbo siya konsehal, ay uh, binoboto ko rin siya lagi tuwing uh, uh, sa, dahil tiga Bambang kami pareho. Pero nilinaw ko lang, pero nung ano lang, siyempre nung may partido ako. <laughs> Pero di, totoo naman, ang taas ng respeto namin kay, kay uh, Councilor Reggie, lalo na ako bilang uh, tiga Bambang. Napakarami na rin naman ng uh, nagawa niya, hindi lang para sa Bambang, pero sa buong uh, uh, Pasig. Kaya uh, dapat lang napasalamatan siya dun sa, sa kanyang service.
Yung mga unang unang session days, no, eh talagang kumukonsulta ako sa kanya. Part ako ng committee niya in, on education, kaya marami kaming uh, pinagsamahan, lalo na sa mga hearings, sa mga sa mga ordinances and resolutions na naipasa namin for education. Proud kami, no, na magkasama kami na naipasa yung Pag-asa Scholarship. Siyempre kasama yung, yung buong entire council. Na talagang very helpful ito kasi, no, sobrang hirap magpaaral ng kolehiyo. Pero this time, kaya na, pwede na mangarap yung Pasigueño dahil yan sa sa pinasa na ordinance, no, as as author si Tita Cory and kami yung mga members niya. Bilib ako dyan eh kasi despite na na-stroke siya, naka-wheelchair na, andyan pa rin, uma-attend, nagsusumikap, and very sharp. No, bilib ako yung sharp ng, ng memory niya, ng pagsasalita niya and all, andun, andun pa rin. Talagang a true leader, a true educator. Councilor uh, Syvel, nako, kami lagi cheatmate niyan eh, no? Sa, pati sa breakfast namin every uh, Monday, no? Uh, sa kasama ko siya. Malaki rin yung naging contribution niya at happy ako na nakasama siya sa eleven Sanggunian. And kay Councilor Reggie din, ah, isa rin kayo sa mga pillars, no, ng, ng Sanggunian at uh, na-prove nyo, no, yung, yung dedikasyon nyo sa trabaho, no.
Ang bawat araw ng serbisyo ay pagkakataong ibinigay sa lungsod, mga batas at programang tumatak sa kanila at sa mamamayan.
I really hope that what I did could could be continuously uh, followed through at yung mga programa na inianak ng aking mga measures will be strengthened by people who believe in the same advocacies I had. And I think there are a lot of good people, uh, well-meaning people who will continue all these uh, advocacies.
Ngayong araw na to yung last session namin. Ah, so far, maayos naman. Ah, nakita-kita, nakikita-kita naman din kami ng mga counselor. Of course, kinongratulate ko din sila ah, dahil sa pagkakapanalo nila. At at the same time, kami naman eh, nagkasama-sama for three years. And I think it's best na makapagpaalam din ako ng maayos kasabay ni na Consi Cory and Consi Reggie.
I was the one who went through and have a measure on upgrading the P L P into a real tertiary education institute. Oh.
Also, yung sa gender and development, I think I did a lot of, of, of my, pour, pour out my heart and my mind dahil talagang naniniwala ako na kailangan ng pagkapantay-pantay sa mga gender issues. So,
Yung ordinansa na ginawa ko kasi, yung magbibigay ng pagkakataon sa mga anak ng mga tindera natin sa palengke, yung child-friendly space kung tawagin. So, iyon yung magbibigay pagkakataon sila na habang nagtitinda sila, kung bitbit nila yung mga anak nila, lalo ngayon, bakasyon, hindi ba? Minsan kasi may pagkakataon, walang maiiwanan sa bahay, pero kailangan maghanap buhay ng ating mga nanay, ng mga tindera sa palengke. So instead of kasama nila sa pwesto nila, pwede nilang dalhin sa ating child-friendly space o yung tinatawag natin na para siyang daycare center, wherein pwedeng ang mga bata makapag-aral, pwede sila doon kumain, matulog at makapaglaro sa mga kapwa nila bata. First in the Philippines to, and I think napakalaking tulong sa Pasig na binibigyan natin ng importansya yung mga ganong bagay. Actually, madami nang <laughs> nag-a-apply dito sa atin sa Pasig, lalo na yung mga tindera natin. And I hope na kahit sa maliit na pagkakataon na yon, makatulong kami para sa kanila.
Hindi lang ito pagtatapos ng termino, ang ipinagpapatuloy na legasiya ng kanilang mga angkan, kanilang bitbit at ipinagpapasalamat. Sa loob ng ilang taon, ilan sa kanila, dekada, halos araw-araw silang narito, gumawa ng mga ordinansa at resolusyon. Pero hindi matatapos ang kwento nila rito. Tatlong pangalang nakilala sa paglilingkuran para sa mga Pasigueño.
oh, I'm so glad, I'm so thankful to the people of Pasig na si Boyie ay nanalo. Kasi, of course, uh, ang Raymundos has been, we have been there from Boy Raymundo to me, and then to Boyie, ano. We would like to continue the legacy of the Raymundos. Iyon ay yung talagang lagi, iyon ay bilang captured by yung kay Boy na tao lagi ang panalo. Kasi ganun kami mag-isip, ganun kami magtrabaho. We always think of the people. In any measure that we undertake, dapat lagi tao ang nasa sentro ng pag-unlad. To the Pasigueños who have believed in the Raymundos, in the service of the Raymundos, I thank you so much kasi sa totoo lang, uh, for some time, I was wondering if we have any uh, palpable uh, effect on the lives of the Pasigueños. But since you've been uh, putting us back into service, I thought that that would be a good indicator that mukhang meron naman kaming na-contribute. And for that, We will not fail you. Boy will not fail you. At nasa likod niya ako, papaluin ko siya <laughs> kapag siya ay hindi gumawa ng tama. Pero I have full trust that Boy will be in the service of the Pasigueños.
Sa lahat po ng Pasigueño from Distrito two na talagang sumuporta at nagtiwala sa akin na hindi lamang sa akin from the start pa, nung sa tatay ko. Ah, ako ay taus-pusong nagpapasalamat sa lahat ng tulong, suporta, tiwala at pagmamahal na ibinigay niyo sa amin. Hindi lamang sa akin, kundi sa aking buong pamilya. Tayo naman po ay nagkasama-sama sana po sa kahit sa maliit na tulong, pinakamaliit na tulong na ibigay ko, I hope nakatulong ako sa paraan na kaya ko. And of course, ang aking taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat.
Huli daw ang sweetest asilo.
Ay, hindi naman. <laughs> Lahat naman kami, lahat kami magkakapatid, ah, tahimik, pero syempre lumaki kami na ang aming buong pamilya na marunong makipag-usap sa mga tao na in a way na alam namin kung paano kami makipag-communicate, kung paano kami mag-estima ng mga bisita at mga kaibigan.
Yun yung sabi.
Siguro sa way din lang talaga ng kung paano kami pinalaki ng mga magulang namin kasi lumaki kami na ganun yung naging political background ng family. So, I think hindi lang naman ako, lahat naman ng kapatid ko. <laughs> Oo, lahat naman kami. <laughs> Ayan. So, maraming maraming salamat, Luan, sa lahat ng mga Pasigueño. Mahal ko po kayo.
Hindi daw titigil ang kwento ng serbisyo at mananatili ito sa alaala ng lungsod.
Maraming maraming salamat sa ilang taong serbisyo nyo sa ating lokal na pamahalaan. I'm very happy to have worked with you uh, since I was a councilor hanggang sa first and second term ko. I'm very proud of you and everything that uh, you're able to achieve as a councilor. At maraming maraming salamat sa lahat ng tulong at sa suporta sa admin natin. God bless you, Tita Cory. Uh, more power po sa inyo.
Si Tita Corie Raymundo, si Syvel uh, Gupilan, and of course Regie Balderama. Salamat sa inyong pakisama itong eleventh Council, no, from two thousand twenty-two to two thousand twenty-five. I wish them a bright future. Uh, kung mag magpapahinga sila sa public service, I'm sure God will open new opportunities for them sa ibang mga bagay. So good luck and God bless.
Technically, this is my first term na ganito pala yung feeling ng magtatapos. Pero bukod doon, ganito pala yung feeling na meron kang kasamang magtatapos. Siyempre, dahil first termer ako, parang I was looking forward na sila pa rin yung makakasama ko. So, itong pagtatapos ng tatlo, para siyang May shock value siya na parang, ha, parang kanina nung, nung nag, nag-start yung session, oh, may ending na ng, ng eleven Sanggunian and then merong magpapaalam. Uh, but like what I said, I don't think it is a permanent goodbye. Um, especially with Tita Cory, um, dahil sa pagkapanalo ng kanyang anak na si Consi Boy. Yung kay Consi Syvel naman, alam ko na magpapatuloy pa rin siya um, somewhere, some, some position. Um, I think kasi yun naman yung parang nakikita nating lahat. Um, kay Tito Regie, sayang wala siya doon. It would have been nice um, to hug him.
Ito yung unang pagkakataon na makapagtrabaho ko bilang konsehal and sila yung kasama ko dun sa una. Eh. So, syempre may konting ano din, may konting sadness din tayo nararamdaman, pero um, we know naman din na talagang ganito lang din talaga ang, uh, ang takbo ng uh, paninilbihan. Talaga may mga nagre-retire, may mga nag-end of service po at uh, yun, tuloy lang yung trabaho natin. Pero we'll never forget yung mga naging contributions nila, yung mga naging samahan namin dito. Sila yung kasama ko nung unang bugso ko eh. So hindi ko talaga makakalimutan yun. And uh, I really wish them well. Um, kung ano man yung... Pero knowing them, uh, I mean knowing yung, yung pagiging aktibo nila sa um, you know, public service, I don't think porket nag, uh, end of service na sila or nag-retire na sila, titigil sila eh. Sa pagkakakilala ko talaga sa kanila, tuloy-tuloy pa rin. Siguro baka in a more smaller scale or you know, probably dun sa mga kani-kanilang barangay. Pero sigurado ako hindi pa rin titigil manilbihan yung mga yan. That's something na makakasigurado ako dun sa kanila.
Well, masaya ako kasi nakita ko naman yung mga accomplishments nila. Pero at the same time, nalungkot uh, din ako. Siyempre, everything has uh, to end, lalo na pag politics. Um, kami, dito sa local government, meron lang uh, three years per term and um, a maximum of three terms, di ba? Mag-end term at mag-end term. Siyempre, yung lungkot naman na naramdaman ko, darating at darating tayo doon. Pero uh, nakafocus pa rin tayo sa goal na lahat ng mga advocacies natin, lahat ng mga policies na gusto natin is maayos natin during our term. Uh, para nang sa ganun, eh, mas maganda ang uh, sanggunian na hindi lang yung currently pero yung mga future sanggunian. Kay uh, Consi Regie, kay Consi Cory, at uh, kay Consi Syvel, uh, syempre, unang-una salamat sa serbisyo sa bawat Pasigueño, and then uh, pangalawa sa eleven Sanggunian on being a professional na legislator, um, and um, kagaya ng binanggit ko kanina, uh, nagpasalamat rin ako uh, bilang uh, isang anak ng uh, aking uh, yumaong ama dahil uh, nakasama niya na rin ito sila ng uh, matagal na panahon at nabanggit ko nga rin si Consi Ruding rin kanina at ang asawa rin ni Councilor Cory, si Consi Boy, nakasama pa rin na nila noon. Nagpasalamat din ako sa mga pagkakaibigan at oras na binigay nila, no, nung uh, mga nakaraang uh, council dito sa ating lungsod.
Uh, muli, Reg, sa mga guidance mo sa akin bilang siyempre mga mas matatagal na sa politika. Maraming salamat, Reggie. Tita Cory, maraming salamat din sa iyong uh, guidance and also sa mga tinuro mo sa akin. Kay Ate Syvel naman, um, thank you. Suma total sa kanilang tatlo, maraming salamat sa guidance ninyo. Salamat din sa pakikitungo at sa relationship na na-build throughout the years. Si Tita Cory tsaka si Tito Reggie, um, meron silang award kasi ako yung uh, chapter president ng M M C L P, uh, P C L N C R. Na-awardan sila for, uh, yun, dahil nag-end na yung term nila, eh, siyempre, sa pagiging public servant nila. Mm-hmm. Kaya again, maraming maraming salamat in behalf also of my family, si Papa at saka si Kuya Lex. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sabi nga namin, walang ano eh, walang goodbyes eh, no? At uh, laging uh, merong dapat i-look forward kung ano yung uh, pwede pang uh, gawin, hindi lang sa paglilingkuran, pero pati sa sa mga personal na bagay na pwede gawin. No? So, again, kay uh, Tita Cory, kay Consi Syvel, at kay uh, Konsehal uh, Reggie, ay uh, uh, good luck. Sabi niya, if you are brave enough to say goodbye, the world will reward you with a new hello. Kaya sigurado ko yung new hello na yan, yung mga magagandang pangbagay na mangyayari dun sa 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 inyong buhay, uh, sa paglilingkuran at pati na rin siyempre sa inyong mga personal na buhay.
Thank you, Tita Cory, uh, in behalf of uh, me as a councilor and me as a Pasigueño, no, sa contribution niyo po sa amin. twelve years po kayo nagsilbi. At uh, I hope to see you around. No? Kay Councilor Reggie din, no, uh, salamat po sa pinagsamahan natin. Councilor uh, Syvel, hoping for the best. Alam ko, uh, may plano yung Panginoon. Baka sa ngayon, yun muna. Kasi busy rin yan lagi, no, sa mga anak niya. Eh, no? Lagi kami nagkikwentuhan. <clears throat> Hands-on siya, no, sa family. Kaya this time, mas marami kang oras for your family. Kaya again, sa inyo pong tatlo, maraming salamat po. God bless you on your uh, new journey.
Naging bahagi rin ba sila ng inyong pagiging Pasigueño? Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.